Ma! Ah!
Oh, ito na. Ang dami mong utos. Take mo pa ang Diyos. Umaga pala, naka eleven na utos ka na. Pag naman nanghingi ng pera sa'yo, hindi ka nahihingi.
Dami mo naman sinabi. Wag ka.
Hihingi lang na isang daan pang load eh.
Oh. Ito na oh, ulam na oh. Hingi ka pa ng pang-load, may wifi na, load ka pa rin. Ano yun?
Wala lang, gusto ko kasi load eh. Para mukha ko mayaman.
Eh, anak ka naman ng mayaman ah. Tapos aangal ka pa. Tama na yung wifi. Ako na magluto nito. Bumili kang gamot mo?
Yes. Balak ko sana magsaing sa bahay sa mga pagkain, pero magsaing ba ako? Kalahati lang. Mag-isa lang naman ako.
Bakit? Oh, bahala ka.
Kumakain kasi ako sa ating gabi. Pero yung ano niya, hindi niya pinatay.
Ang sabihin mo, may lalaki ka.
Kalahati lang, ma.
May lalaki ka na naman. At tagahilot.
Wala talaga. Eh. Ang badong ng aking buhay. Ang badong.
Eh, tapos, sangkater ba naman kalalakihan mo dyan?
Wala nga.
Tumino ka na kasi. Hindi yan puro ka panlalaki. Hindi ka magkakapira sa lalaki.
Anuhin mo nga ni ang buray kung hindi mo na ipapagamit.
Eh, hindi. Ibig sabihin yan, tama na yung isa, hindi yung kung sino-sino. Puro dako.
Nag-aapoy na damdamin ang pag-ibig mo sa akin. Si Papa.
Dadakulo ang lusi.
Kapi. Tsaka yung yosi yung pinipresenta sa akin kanina, gawin mo ng dalawa. Tatae ako ng bongga. Hi!
Ano sa'yo?
Noy Noy.
Ilan?
Aray, wala naman tayong sipaan, be. Hindi naman ako lalaban sa'yo. Nescafe Original, dalawa naman.
Oo.
Nescafe Original, bigyan mo sa akin, pampatae.
Bakit? Kailan pa? Kailan pa ito naging pampataing kaping to?
Natatae ako pag yan ang kape ko. Paano?
So, meron palang pampataing, meron pampaantok.
Of course!
Ano to ito?
Mother, ang hangan mo yan!
Ha?
Ang hangan mo. Ay!
Oo. Hindi na kita isasahog sa sinaing. Pagsaing ka dyan.